Ang pamilya. Bawat isa sa atin aware dyan. Bakit masasabi na likas na institusyon ng lipunan ng pamilya? Bakit kailangan natin ng pamilya? Bakit kailangan may pamilya na nagagabay at magmamahal sa atin? So yan pong ating talakayan ngayong araw na to. Magandang araw sa ating mga mga kapatid, mga kaibigan at sa mga kabataang nakikinig. Lalo na po sa, at, sa aking mga estudyante na malamang ay nanonood ngayon. O kung hindi man nanonood ngayon, marahil nanonood sila <laughs> ngayon dahil sa review or anuman. Sa point na yan, mahalaga po natin na mapag-isipan to, no? Bakit kaya likas na institusyon o natural na institusyon ng pamilya? So yan pong ating tatalakayin sa araw na to. So ano ba tong pamilya na to? Madalas kasi, pagka sinabing pamilya, si nanay, si tatay, tapos mga anak, di ba? Pero sa kasalukuyang panahon, makukonsidera na ring pamilya yaong mga, halimbawa, nanay at tatay na mayroong mga anak pero hindi pa kasal yung parehong magulang, o kaya naman it's, o kaya naman sa yung tipong uh, mayroong pare, halimbawa, lalaki sa lalaki o babae sa babae pero nag-alaga ngayon dahil may nag-alaga ng bata o ng anak na inampon nila, kumbaga. O kaya maaaring single parent din minsan. Kaya masasabing tila bag, ta, ta, anong tawag doon? Tila baga nagkaroon ng malawak na scope ang salitang pamilya. Na kung saan wala namang problema. Kasi, alam nyo, ayon kay Pierre, ah, Pierre Angelo Alejo, kadalasan kasi ito, mag-real talk lang, ang pamilya ang pangunahing institusyon sa lipunan na nabuo sa pamamagitan ng pagpapakasal ng isang lalaki at babae dahil sa kanilang walang pag-iimbot, puro at romantikong pagmamahalan na kapwa nangakong magsasama hanggang sa wakas ng kanilang buhay. Yan kasi madalas na, na ibig sabihin talaga ng pamilya na kung saan yun naman talaga eh. But uh, we must have to set aside this kasi ang iba ay lumaki sa broken family, ang iba ay lumaki sa single parent lang, or some uh, marahil, I guess you know what I mean for that. But at the same time, sa pamilya, ito ay isang, kumbaga, nagkakaroon dito yung kung paano magkaroon ng pagmamahal sa kapwa by means of the following: kawang gawa, kabutihang loob, paggalang at pagsunod. So yan.
Ngayon, tingnan na natin po kung bakit maituturing na isang likas o natural na institusyon ang pamilya. At gaya po ng inyo pong nababasa sa kasalukuyan, may mga dahilan kung bakit. Una sa lahat, ang pamilya ay pamayanan ng mga tao na kung saan ang maayos na, pag, na paraan ng pag-iral at pamumuhay ay nakabatay sa ugnayan. Lagi nating naririnig na walang sinumang nabubu-, walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Which is correct. Nung isinilang ka sa isang pamilya, hindi ka naman siguro na isilang na parang, is, na, ano yun, parang sumulpot ka lang na parang kabute. Kahit nga yung mga tao na minsan, eh, masasabi natin na parang iniwan lamang ng kanilang nanay o ng tatay, pero pagka merong taong nag-alaga eh, at itinuring na pamilya, masasabi na yung sanggol o yung bata, nagkakaroon ng development sa kanyang isipan at sa puso na mahalaga ang pakikipag-ugnayan o relationship. Pangalawa, madalas to na nabuo ang pamilya sa pagmamahalan ng isang lalaki at babae. Ayan na, banggitan natin kanina yung tungkol dyan. Kaya nga, kaya nga laging nating uh, uh, laging pinapaalala sa atin na hangga't maaari uh, yung tungkol sa kasal or, or yan, ganun, yung kasal. Pangatlo, ang pamilya ang una at pinakamahalagang unit ng lipunan. Aminin man natin o hindi, ang isang lipunan ay hindi mabubuo kung wala yung mga grupo ng mga pamilya. Ito ang pundasyon ng lipunan at patuloy na sumusuporta rito dahil sa gampanin nitong magbigay buhay. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, alam nating lahat na mayroong mga naisisilang na mga kabataan, tapos patuloy na pinapalaki, uh, pinaparanas yung pagmamahal, yung, yung, yung nga pinapag-aral, ganun. Kaya nga napakahalaga itong unit ng lipunan ng pamilya, aminin man natin o hindi. Kasunod nito, ang pamilya ang orihinal na paaralan ng pagmamahalan. Bagamat may mga paaralan po, kadalasan magsisimula sa tahanan o magsisimula sa pamilya yung pagkatuto kung paano mahalin ng Diyos at mahalin ng kapwa. Bukod dyan, ang pamilya ang una't hindi mapapalitang paaralan para sa panlipunang buhay. Kasi doon pa nga lang sa pamilya, meron ng tinatawag na connection o relationship eh. Sabi nga, sabi nga ng isang kanta, walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Siyempre, may panlipunan at pampolitikal na gampanin ng pamilya. Sa madaling sabi, kung ano yung political stand, stand minsan ng isang pamilya, kung ano yung political stand naman ng tatay at ng nanay, minsan ganun din yung sa anak. Pero, pero, minsan hindi rin. Lalo pagka political na usapin eh. Kasi sa bagay, lahat tayo na ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang larawan, at yamang tayo ay, ay mga free creatures ba, kumbaga, tayo ay binigyan ng Diyos ng malayang pagpapasya. So, depende yun kung ano man yung standard natin dyan. Okay? Tapos, mahalagang misyon ng pamilya ang pagbibigay ng edukasyon, na kung saan, kung ikaw man ay nanonood, kabataan, dapat nga ikaw ay masiyahan, na ikaw ay nabigyan ng pagkakataon na mag-aral kahit sa panahon ng pandemya, bagamat walang face-to-face class ngayon. At least kung nanonood ka man ngayon at nagti-take down notes ka, nag-aaral ka pa rin, di ba? O kaya sa mga sumasagot sa modules, online class o ganun, alam ko, stress din yung, yung na, stress ngayon. Lahat tayo ay tila baga parang na culture shock dahil sa pandemya. Pero, kahit sa ngayon, kahit masasabing mahirap, alam naman natin na kumbaga sa kasabihan, kung may tiyaga, may nilaga. Na alam natin na darating ang panahon eh, mag-aani tayo ng maganda. Okay? Kaya pagbibigay ng edukasyon, mahalaga yan sa pamilya. Pangalawa, paggabay ng, sa mabuting pagpapasya. Kumbaga sinisigurado doon na merong magandang pasya o mag- magandang desisyon na dapat gampanan o dapat gawin. Laging ipinapayo sa atin ng mga parents natin na dapat dapat mag-aral ng mabuti, dapat umiwas tayo sa masasamang bisyo, dapat uh, mag-focus tayo sa kung ano yung nararapat o ano man. Kasi ang punto dyan, binibigyan tayo ng pagkakataon na makapag-isip kung ano yung tama at mali. At syempre, paghubog ng pananampalataya. So, ano ba ang ibig ipahiwatig dyan? Na, na, tung, na ang pamilya madalas, there is a pinpoint na kailangan maging yung faith nila ay mapag-usapan. Minsan, maganda rin na na yung na yung kahalagahan nito sa halimbawa, yung pananalig nila sa, sa Panginoon, andoon pa rin.
Kaya nga, ito ang gusto kong iparating sa lahat, lalo na sa iyo, kabataan. Eh, kamusta ka na ngayon? Kailangan mo nang kumilos para sa pagtataguyod at pagmamahal ng sarili mong pamilya. Oo, meron tayong mga kanya-kanyang mga hilig. Totoo naman. Pero huwag natin kalimutan yung mga magulang na nagpalaki sa atin, na nagmahal sa atin. Eh kung ikaw na estudyante, pahalagahan mo yung pamilya mo by means of, yes, you got it, pag-aaral mabuti. Diba? Oh, mahirap ngayon, mahirap talaga. Pero hindi ito ibig sabihin na susuko ka. It is not mean that you must have to give up. Okay? Ang katotohanan nga eh, may gampanin ka eh. May bahagi ka. Lalo na sa iyong pamilya at lalo na sa iyong kapwa. Kaya nga, huwag natin kalimutan ang mga rason kung bakit mahalaga. I mean, kung bakit ang pamilya ay isang likas o natural na institusyon ng lipunan. Kaya nga, kung kumpleto ang pamilya mo, mapalad ka. Kung single parent ang iyong yung kinikilala na pamilya, na may kapatid ka rin naman, mapalad ka pa rin. Kung merong mga taong nagpalaki sa'yo, bagamat sila ay bahagi ng L G B T community, mapalad pa rin. Kasi meron pa rin mga tao na nagpalaki sa'yo ng may pagmamahal. Yung iba ay broken family pero naalagaan pa rin. Halimbawa, ganun nga. Yung parang si single parent din, mapalad ka pa rin. Bakit? Kasi kahit sa ganoon mga circumstances, pinalaki, pinalaki ka pa rin ng may pagmamahal. Kaya if you think na parang ganoon, yung tipong puro negative lang, ay wag mong masyadong isipin yan. Wag kang magrebelde. Kasi sabi nga, na, sabi nga ng Biblia nga eh, na all things work together for good. Kaya kabataan, kung nakikinig ka man, isaisip mo yan kung bakit ang pamilya ay isang likas na institusyon. Isang natural na institusyon. Sa susunod na talakayin natin sa susunod na linggo, titingnan natin kung bakit meron kang gampanin. Kung bakit may bahagi ka sa iyong pamilya. And if you think na wala kang bahagi, meron. At yan ang ating i-explore sa susunod na talakayan. Kaya abangan nyo yun, mga kaibigan, mga kapatid. Sa ngayon, hanggang dito muna. At nawa, kung mayroon tayong panahon dyan na, ano, kung mayroon mang mga sumasagot dyan, Sa mga modules na yan o ano man. Hindi lamang ito yung parang nangopya ka lang ng sagot. Kailangan yan mag-reflect sa'yo. Okay? Tandaan natin, ang pamilya, talagang mahalaga yan. Whether we like it or not. So sa ngayon, ito lang muna ang ating maitatalakay sa oras na to at nawa ay meron kayo natutunan. Siya, mag-ingat po tayong lahat. Stay safe. Ito po, si, ito po ang inyong guro at yung kaibigan, Sir Roel. Out.